Magandang umaga po sa ating lahat. Ang amin pong saliksik ay tungkol sa Oplan Bantay-Basa sa panahon ng pandemya. Estratehiya sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral sa Baitang Tatlo. Ako po si Ginang Florie E. Fernandez, Dalubguro, at kasama ko ang aking mga kapwa mananaliksik na sina Ginang Cecilia C. Alvarez at Ginang Emeline S. Dohilio. Sa panahon ng pandemya, isang mabigat na sitwasyon para sa mga mag-aaral, ang pagkakaroon ng malalim na pagkatuto sa mga aralin sa lahat ng asignatura. Hindi ito magiging ganap kung salat sa kasanayan sa pagbasa ang isang mag-aaral. Kasama sa programa ng Adopt a School Program mula sa DepEd Memorandum Number two six seven, Series of twenty twenty-one, ang Brigada Pagbasa na kung saan ay naroon ang pakikilahok ng mga stakeholders upang matulungan ang paaralan sa layuning mapabasa ang bawat mag-aaral sa gitna ng pandemya.
Ang pag-aaral na ito ay sasagot sa mga sumusunod na katanungan. Ano ang antas ng kasanayan sa pag-unawa sa binasa bago at matapos ang implementasyon ng estratehiyang Oplan Bantay-Basa sa panahon ng pandemya? May kabuluhan bang pagkakaiba ang antas ng kasanayan bago at matapos ang implementasyon ng estratehiya? Mula sa resulta ng saliksik, anong action plan sa pagbasa ang maaaring mabuo? Ayon kina Bencito et al. twenty eighteen, ang kaalaman sa pagbasa ay hindi lamang simpleng kasanayan. Upang malinang ang kasanayang ito, ay kailangan ng seryoso at puspusang pag-aaral. Ayon kay Azur twenty fifteen, sa pag-aaral ni Amon twenty nineteen, ang pagbabasa ay napakahalaga sapagkat hinuhubog nito ang ating pagkatao at nakatutulong din ito sa pag-unlad natin bilang tao.
Ang pananaliksik na ito ay gumamit ng one group pretest-posttest na disenyo at may one hundred sixteen o fifteen point four five percent na bilang ng mga mag-aaral mula sa ikatlong baitang na nasa kabiguang antas ng pagbasa.
Ipinapakita sa talahanayan na sa unang pasulit, lahat ng mga mag-aaral ay nasa kabiguang antas at sa panghuling pasulit ay mapapansing tumaas ang antas ng kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral. Mula sa talahanayan ay makikitang may kabuluhang pagkakaiba ang antas ng kasanayan sa pagbasa bago at matapos ang implementasyon ng estratehiya at nasasaad na epektibo ang paglulunsad nito. Narito ang nabuong action plan sa pagbasa. Mahalaga ang resulta ng estratehiya sapagkat malaking bahagi ito sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral na nasa kabiguang antas. Narito ang konklusyon. Nasa antas kabiguan ang mga mag-aaral bago ang paglulunsad ng estratehiya at matapos ito, karamihan sa mga mag-aaral ay nasa antas instruksyonal. Epektibo ang paglulunsad ng estratehiya sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral. Narito ang mga rekomendasyon. Palakasin pa ang pagpapatupad ng estratehiya gamit ang mas malawak na scope sa paaralan. Maging aktibo sa pagsulong ng estratehiya katuwang ang stakeholders gamit ang binuong action plan. Magkaroon ng katulad na pag-aaral na may mas malalim na kaugnayan sa saliksik na ito. Narito ang mga sanggunian.